Isa na yata ito sa pinakamaganda at adventurous na resort dito sa lalawigan ng Quezon. Mabuhay, ako ito si Eds at samahan niyo ako dito sa Bandi Boys Resort and Hotel para sa panibagong Istorya! Pumunta nga kami dito sa Bandi Boys Resort dito sa Tayabas, Quezon para ipagdiwang ang kaarawan ng aking isa sa pinakamalikot na pamangkin na si Gavin. Dito na nga kami nagstay sa function hall for only one five, good for thirty packs na. Meron silang apat na malalaki at magandang swimming pool na pwede mong pagpilian. Kaya naman kaamats, tara at samahan niyo pa akong libutin ang resort na ito. Una nating puntahan itong pambata na swimming pool. Marami ditong dolphin na lalabas ng tubig sa kanilang bunganga, mga superhero at cartoon character. Mag-e-enjoy talaga ang mga baby at matanda dito sa pool na ito. Kasunod natin puntahan yung isa sa pinakamalaki nilang swimming pool dito sa resort. May lawak itong dalawang kanto, eme! Kaya naman hindi ko na pinalampas na mag-swimming at mag-emote sa swimming pool na ito. Ang huling pool na pinuntahan ko ay yung nasa bandang dulo at talaga namang solo ko ang resort na ito. Kaya naman nag-slide na ako para naman dumulas. At nag-stay ako sa ilalim ng tulay pero walang pulis. Dalawang beses nila binubuksan ang kanilang wave pool, isa sa umaga at isa sa hapon. At ngayon nga, alas dos ng hapon, ay ma-experience na natin ang kanilang pinagmamalaking wave pool. Dito lang yan sa Bandi Boys Resort. fifteen minutes ang maximum na tinatagal ng kanilang wave pool. Sa loob ng labing limang minuto, sigurado akong mag-e-enjoy ka habang inahampas ng malalakas na alon na ito. Kasama ko nga pala dito ang aking family, ang aking mga brother, ang aking mga sisters, the family that swim together, stays together. Kaya naman mga kaamats, ano pang inihintay nyo kung napanood mo ang video na ito? Eh di pumunta ka na dito dahil malaki ka na, hindi ko na kailangan pa ipagpilitan pa ang sarili ko na pumunta sa'yo dahil wala naman ikaw pakialam sa akin. Alat daw! O, basta pumunta lang kayo dito sa Bandi Boys Resort para naman ma-enjoy nyo yung experience ko at talaga naman sinusigurado ko na sulit ang one hundred fifty pesos mo. Tama o mali? Tama! Bye!